Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. Mega love shout out to all my viewers. Non-Filipino, hello, mega love shout out and good morning or good day to all of you. Thanks for watching. So pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong si Bongbong Marcos kahapon sa kanyang speech sa araw ng kagitingan ay katagalan dumudugo ang kanyang <laughs> ngipin, no? Nagbi-bleeding na, nagadugo, nagadugo, aray. <laughs> Anong nangyari? Bakit dumudugo ang ngipin ni Bongbong Marcos? So panoorin natin ha, tapos magbigay tayo ng komento reaction.
Pangako sa kanila at ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan.
<clears throat> Weh.
Sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang komplikado mga documentary requirements at kung ano-ano.
Parang kinakagat niya, no?
Eh, kako, hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi?
Ayun na, oh.
Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang punot dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito.
Ayun oh, dumudugo na oh.
Kaya ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento.
Oh.
Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan.
Ayun, dumudugo. Last year, mga lalabs, mga vayots, araw ng kagitingan din iyon. Parang may sumpa kay Bongbong Marcos itong <laughs> yung April 9, araw ng kagitingan, no? Bakit? Last year po, ulitin ko, eh, mayroon ding natira dito na pulburon sa kanyang ilong habang nagsasaludong ganyan, <laughs> eh, <laughs> may natira ditong white powdery substance. Hindi yun sipon dahil pag sipon yun, eh, nahuhulog yun unti-unti dapat, di ba? Pero hindi eh, naka, ano lang siya, naka-steady. So hanggang sa nakita ni DND Secretary Gibo Teodoro, kumuha siya ng panyo at pinunasan yon. May natira. Bago <laughs> nagsalita si Bongbong Marcos sa harapan ng mga tao, bisita, last year, eh, tumira muna, bumatak muna si Bongbong Marcos. Hindi natin alam kung ano yung binatak ba niya doon, yung coke ba, kokaina ba, or yung tawag dito, heroin. No. So ngayon na naman ay dumudugo na naman ang kanyang nagadugo, nagadugo. <laughs> Ang kanyang ngipin. So, ano yon? So, ayon dito, saan na ba yun? Kung bakit, ano daw yung cause ng mga ganyang klase, no, na dumudugo. O, ito yun, no, yung picture pa niya. Ayan, para malinaw. While Bongbong Marcos <laughs> nag-speech, unti-unti na dumudugo ang kanyang ngipin. So, ano daw ba ang rason nun? Saan na ba yun? Hindi ko mahanap yun, no? Pero meron dito. Ayon dito sa Tops Coalition, mga lalabs, mga vayots, no? Chat GPT is not lying, ayon dito sa kanila. So, kaya pala daw dumudugo ang ilong, o ang ngipin, yung gums ni Bongbong Marcos, yung kanyang bunganga dumudugo dahil yun sa <laughs> kababatak pa more. So, may post dito, may nagtanong sa Chat GPT, "I just want to ask if it's possible when someone is a drug addict, suddenly his mouth is bleeding." So, ano ang sagot ng Chat GPT? Ito yun, oh. Yes, it's possible. But it depends on several factors like the type of drugs or drug, how it's being used, and the person's overall health. Alam naman natin si Bongbong Marcos na talagang meron siyang hindi maganda, no, yung kanyang takbo ng kanyang kalusugan. May sakit si Bongbong Marcos at iyon ay parang complicated na dahil number one dyan is yung kanyang kidney na parang sabi nila, eh, ng mga balita-balita, dinonate daw niya yun sa kanyang tatay noon para tawag dito, humaba pa ang buhay ng kanyang tatay noon. So, yun. So, pero inabuso yon ni Bongbong Marcos. Dapat hindi siya nagti-take ng drugs, hindi siya umiinom ng alak. Dapat ay inaalagaan, more on healthy food sana ang kanyang kinakain, walang sigarilyo, walang mga bisyo ba. Pero sa halip na alagaan niya, eh, inabuso dahil lahat ito ay yung mabawal ginagawa ni Bongbong Marcos, bumabatak, at napaka-imported at matapang na mga pinagbabawal na gamot dahil si Duterte naman may sabi niya, hindi tayo eh. Cocaine at saka heroin ang sinasabi ni Duterte. So yun na nga, no? Overall health. So may problema siya. Ito yung sabi pa dito ng Chat GPT. For example, ito yung methamphetamine. O, methamphetamine or yung tinatawag sa Pilipinas na shabu.
Oh, ito yon. And crack cocaine can cause severe dental and gum problems known as meth mouth. Ayun. Which may lead to bleeding. Ito pa yung pangalawa, snorting drugs like cocaine, yung pagsinghot. Eh, yung natira sa kanya gaya dati dito. <laughs> Yung video na lumalabas, di ba pinalabas doon nung isang araw sa ano, sa TRICOM na may video pinalabas sila Maharlika at Harry Roque na ganyan. So ito yon, snorting drugs like cocaine. So cocaine ang tinira ni BBM doon. <laughs> Can damage nasal passages and sinuses, causing blood to drain into the mouth. Ayun. So ano ba yan, Bongbong Marcos? Tuwing may okasyon na lang, <laughs> may kababalaghang nangyayari sa buhay mo. <laughs> Ayan, adik pa more. Kaya panawagan ng taong bayan, Bongbong Marcos. Lalo na doon sa iyong tawag dito, video na kung saan ikaw ay sumisinghot noong 2012 na pinalabas na, eh, yung TRICOM, akala ba natin anti-fake news yun? So bakit nagpalabas doon si Peebles <laughs> ng video ni Bongbong Marcos na sumisinghot at dinidiin si Harry Roque? <laughs> O ngayon, ano ba ang panawagan ng sambayanang Pilipino? Magpa-drug test ka, Bongbong Marcos, ng transparent at hindi ikaw ang kukuha ng mga taong magte-test sa'yo, hair follicle drug test. Ha? Ibang tao, individual, private, ganyan, para walang dayaan. So ngayon, alam na natin kung bakit dumudugo ang ngipin ni Bongbong Marcos due to severe sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot na dalawang klase, either cocaine or yung methamphetamine na tinatawag na shabu.